Syempre, hindi rin po kayong uuwi ng walang dalang mga pasalubong. Ayan. So, mula po sa Extreme, ayan, nandito po, mula po kay Ma'am Elisa Acosta. Ayan, so meron tayong Eagle Extreme Bloom. Ayan, so ang Kojic Soap Lightning na hindi ka lang kikidlatan, kundi puputi ka pa rin. <laughs> So bibigyan po natin sila ng mga tag-iisa. Ayan, so para meron po silang maiuwing pasalubong. Alam ko, puputi na nito eh, pero papuputiin pa nito eh. <laughs> Ayan, so maraming maraming salamat. At syempre, mula po kay Dudong, ayan, si Dudong po ay isang talented singer. Ayan, meron din po siyang binigay para sa mga guests. Ganito po dito sa Mr. Probably. Lahat po ng ibibigay na sponsor, product man yan, cash, pagdating po sa mga guests, ay bibigay po natin yan para sa kanila. At sana po ay marami pa pong magbigay ng sponsor sa ating programa para makatulong pa tayo sa lahat ng mga nagiging guest at sa lahat ng mga pwede nating tulungan. So, dahil nawawala na tayo ng hininga, so syempre, nandyan din po ang binigay ni Dudong, ang Oxygen Bar! Anti-aging soap. Hindi po siya iniinom na soap. Okay? <laughs> Ayan, so, bigay po yan ng Natura Essential. Ayan, so, bibigyan din po natin sila ng tag-iisa. Ayan. So, may pampaputi ka na, may anti-aging ka pa, may oxygen bar ka pa pag hindi ka na makahinga. <laughs> Ayan, so, anong gusto nyong sabihin sa ating mga sponsor na nagbigay?
So, ayun, thank you very much po. Hindi po namin in-expect na may paganto pala. <laughs> So, ayun guys. So, nag-guest ka na nga, may freebie ka pa.
Yes!
<laughs> So, ayun, thank you very much po sa mga nag-sponsors and hopefully, sana marami pa. Para hindi lamang po kami yung matulungan, pati na rin po yung iba.
Sam? Oo, nagkayaan na sila.
Sabi mo na kasi. Ayun, thank you so much po sa mga nag
Latin words.
Sponsor. <laughs> Ayun. Sana sa susunod po ulit.
Ah, syempre.
Thank you po.
Ayan, thank you, thank you, thank you so much po sa product.
Nox?
Ayan. Sana po may susunod.
Yeah, may inaabangan pa siya. So, syempre, ganun lang naman. So, kailangan galingan lang natin. Be humble para marami pang mga direktor, producer yung makadiscover sa atin at makuha pa kayo. Balang araw, babalik-balik na lang kayo dito o sa susunod, kayo na yung host dito. Ako na yung babalik dito, di ba?